Baka balang araw eh, seswertehin ako, mababayaran ko yung mga utang niya. Kakalkalin ko ngayon yung bag ni inay kasi yung mga napapanood ko, nagkakalkal sila ng bag ng kanilang ina at marami silang nakukuhang pera. Masubukan nga itong kay inay. <laughs> Nay. Nasaan yung mga bag nyo?
Oh, ano magagawin mo sa bag ko?
Hiramin ko lang saglit.
Parang sa taas, magsabi.
Pera makaha.
Oh, sige.
Yan. Sure. Okay. Hey. Yo, mga lodi, at eto na nga yung bag ni inay, ano? So, katulad ng mga napanood natin, ang daming nakatagong pera. Ano? Kay idol na Alexis Vines, basta ang rami. Ano? Pero pinakalodi ko si Alexis Vines talaga. So, dito tayo magsimula sa malaki, okay? Ooh! Ang dami pa nakalagay na bag, ha. Meron pa ulit pitaka. Yan, dito muna tayo. Okay, sana maraming pera si inay. Oh! Ano to? Ang daming iba't ibang kulay na may nakasingit na pera. <laughs> Yan, tingnan natin. Tingnan natin. Dito muna tayo sa dilaw. Ang dilaw na nakasingit. Look. Hulugin ni inay, araw-araw. Oh, hindi na bago yung kasi tindahan yun. Oh, kulay green naman to. Ano to? Ano, hulugin din. May 100. 100 araw-araw ang hulog. So ito naman blue. Ang grabe, lahat yata ng kulay meron si inay. <laughs> Lahat yata ng nada ay kinuhanan. <laughs> Okay. 100. <laughs> Araw-araw. Mga lodi. So ito naman, isa pang green. <laughs> Ano ba yan? Ang dami nito. <laughs> 100 din araw-araw. May violet pa. So wala pang nakasingit. Siguro nag-iipon pa ng panghulog dito. <laughs> At meron pa rin dito kulay. Kulay pink naman. Ala. Sana swertihin tayo, mga lodi, para sa inay. Mabayaran ko na lahat ng hinuhulugang ito para hindi na mahirapan araw-araw. So ito naman, dito naman tayo. So, merong pitaka. Ayan, baka dito nakalagay yung ipon niya. Yan, kulay green. Kulay green. Grabe naman, naman ang hulog. Ay, may mga listahan din. Wala. Teka, so wala na to.
Zipper. Hello. Sa hulugin lang napunta. So ito may kulay pink na isa. Yan, baka nandito na kasi. Sanda. Hello! Baka sa Bombay naman. Hello. Sana swertihin tayo ngayon para mabayaran ko lahat ng mga hinuhulugan ni inay. Yan. Dito naman tayo sa kabila. Ano? Swertihin yata tayo dito. <laughs> Yan. Puro notebook din. No. Ayan, may ID na sa lalaman sa loob. Oh, puro notebook. <laughs> May mga nakasingit din. <laughs> Nang. So, blue. Guro, <laughs> sa mga Bombay ito. Ang mga Bombay. 200. 200. O, ara. At yun na nga, mga lodi, halos lahat ng notebook na nabuklat ko ay merong mga nakasipit. <laughs> Siyempre, ganun talaga ang realidad ngayon, no? Basta gipit, alam niyo na, mga lodi, <laughs> kung saan kumakapit. Pero sana swertihin ako ngayon para mawala na yung mga pinoproblema na yan ni inay. Alam niyo naman yung mga magulang natin, kahit sila gipit at tayo nangailangan, talaga namang tinutulungan tayo nila. Kahit walang-wala na sila, ay talagang ibinibigay pa rin sa atin. Kaya sana makabawi tayo sa kanila. <laughs> Grabe, mga lodi nga. Ito yung nakuha natin sa bag ni inay. Puro hulugin. <laughs> Araw-araw. <laughs> So sana swertihin na ako, mga lodi. Ano, para yung mga hinuhulugan ni inay, mabayaran ko lahat para hindi niya na problemahin yung araw-araw na panghulog at kanya na lahat ng tubo. Kasi sa halip na tubo na niya, napapunta ba dun sa hinuhulugan, ano? So isauli natin kay inay. Ba? Grabe. Puro hulugin yan?
Lahat.
Ang laman?
Oo.
Grabe. Araw-araw yan.
Ay, araw-araw.
Naiipon niyo yun araw-araw. At dito lang napunta yung inyong kuwan.
Nakakaiyak na nga.
Ay, nako. Ngayon, baka balang araw eh, seswertehin ako, mababayaran ko yung mga utang niya. Nako.
Wala na po. Talagang galing na kaya.
Hindi, babago pa yan.